Maine Mendoza Atayde, muling pinakita ang kakulitan sa E B stage. Miles Ocampo, tawang-tawa kay Maine. Atasha Muhlach, o Tash, muling hinangaan ng mga netizens, matapos nitong muling kumanta sa Eat Bulaga stage. Hindi lang yan, dahil pinag-usapan din ng mga netizens ang pagkanta nito ng on the spot, at live sa E B stage. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Yan nga ang mga nangyari sa Eat Bulaga, sa segment na Gimme five, kung saan una nang kumanta si Papa Ethan, noong January seventeenth, twenty twenty-four, at hinarana ang kanyang asawa, na si Mommy Jowzee, na kung saan ay ang boses ni Wally, ang maririnig dito. Na minsan na rin ginawa ni Dabarkads Wally Bayola, bilang Papa Ethan, noong minsang bumisita siya sa studio, at hinarana ang kanyang asawa na si Mommy Jowzee, nang minsang nagtampo ito kay Papa Ethan, noong October twenty-eight, twenty twenty-three. At Huwebes, January eighteenth, twenty twenty-four naman, ay si Mommy Jowzee naman, ang kumanta at hinarana naman ang kanyang asawa na si Papa Ethan, na boses naman ni Mayor Jose. Matatandaang, hindi na rin naman bago ang pagkanta ni Tash sa Eat Bulaga Studio, dahil ilang beses na rin naman itong kumanta sa E B stage, at nagkaroon pa nga ito ng single, na Pasuyo. At January eighteenth, twenty twenty-four nga, ay muli ngang pinahanga ni Tash ang mga Dabarkads, at mga legit Dabarkads netizens, dahil muli ngang kumanta si Tash, bilang pagtugon sa tanong ni Bossing, na baka may awitin siya para sa kanyang mommy at daddy. Dito nga, ay sumagot si Tash ng, sige po, parang ganito. At kinanta ang kantang Weak.
By my side, I swallow my pride. Your love is so sweet.
At dito nga, ay umani ito ng papuri mula sa mga netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream, at sa iba pang social media account ng T V J. Gaya ng ilang comments na talaga namang hinangaan si Tash. Mayroon namang mga humanga kay Tash, dahil on the spot, ay nakakanta si Tash.
Samantala, muli namang pinakita ni Maine ang kakulitan nito, tuwing mako-close up siya ng camera. Makikita pa nga dito ang mga nakakatawang reaksyon nito, kung saan tila ayaw niyang makita sa camera. Na kung saan, ay bukod kay Maine, ay makikita naman ang mga nakakatawang reaksyon ni Miles, tuwing gagawin ito ni Maine sa harap ng camera. Samantala, ano naman ang masasabi niyo patungkol dito?